Istorya boy ba kaning kuan siya boy, kaning bright kaning siya sa elementary o high school. Ah, first honor jud siya permanente, first honor. Sus, karon kay pag-college niya problema man siya kay di man siya kabalo mag-in English. Patay, di ko kabalo mag-in English ani. Ah, ingon yang mama kay katong panahon lahi ba itong unang panahon kontras karon. High-tech ta maron. So karon ingon niya mapaminaw og radyo tan og T V. Sus, karon kay naminaw mo na siya boy og radyo, nakadungog man siya maingon ang radyo nga five thousand watts. Uy, five thousand watts, English man ang five thousand watts. Yan, tanaw na po siya T V. Nakakita na po siya, yes, yes. Katong advertise nga verse three, patas ningon, mmm, delicious, delicious. Siya paits na yun yun. Nya, nakakita na po siya sa salida nga, kuan, Starsan. My name is Starsan. Uy, Tarsan, Starsan, Amerikano mo Starsan. In English na ba? Ah, paisa ni ma, enroll na ko ma, enroll na ko ma. Ni mama, bitaw, lagi pa enroll na ko ah. Pag-abot og college, boy, kay sa eskwelahan, kay pangutanoon ba ka sa professor? Patindog eh, merong klase. O ikaw, stand up. Ah, na din. What is your name? Ingon siya, my name is Starsan, Starsan, Starsan. Amerikano man ang professor. Tingala ang professor, Starsan. Ah, dili siguro kasi Starsan yung pangalan. How old are you? Ingon siya, five thousand watts. <laughs> Wala na si professor. Binuang nito na ingon to, Tagalog ko to ilang professor nga Amerikano. Niloloko ba ko? Ingon to sa, yes! Ah, bago pa sa professor. Asa, mmm, delicious! <laughs>